Alright. For today's reaction video, mga mamang at mga papang, bago ang lahat nan, mga mamang at mga papang, ano, pasalamatan nga pala muna natin yung ating mga vegetables farmers, no? Sa buong Pilipinas at sa buong mundo. So, clap-clap tayo dyan para sa kanila. So, itong video na ito, mga mamang at mga papang, is para sa mga farmers po, ano? Dito po sa bayan ng Roxas City or Capiz or probinsya po ng Capiz, no? Napakaswerte po natin dito sa probinsya po natin dahil hindi natin nararanasan yung masaklap na karanasan ng ibang maggugulay sa ibang lugar o dito sa Pilipinas, no? So itong reaction video natin, mga mamang at mga papang, patungkol ito sa mga magugulay doon sa lugar ng bandang Ilocos, sa somewhere, no? Either Baguio, no? Na nakakaranas na ngayon ng parang pagbaba ng presyo ng gulay sa lugar nila. So, yun nga, sa sinasabi ko kanina, mga mamang at mga papang, ano, napakaswerte po natin dito sa Capiz, sa mga magugulay sa Capiz, dahil hindi na natin na-experience yung ganitong mga sitwasyon, no, sa bintahan ng gulay dito sa atin. So, this video is para sa inyo lahat na magugulay dito, no, sa buong Pilipinas. So, panoorin na natin.
Mga basura. Yan. O, ito pa. Basura na ba yan? Wala na po, wala na po. Basura na. Bagsak na. O, yan.
So, ayan, mga mamang at mga papang, ano? So, nakikita ninyo na nagkalat sa daan yung gulay. So, ayan, dahil hindi na po mabili sa kanilang lugar yung gulay na yan, mga mamang at mga papang. May talong, sitaw, maragu, ampalaya, at kung ano-ano pa, no? So, ayan, tingnan nyo, mga mamang at mga papang.
Yan. O, ito pa. Basura na ba yan? Wala na po, wala na po. Basura na. Bagsak na. O, yan.
Grabe. So, yung iba dyan, mga mamang at mga papang, ano, binabalik na lang dun sa kanilang gulayan at ginagawa nilang mga pataba, mga mamang at mga papang. So, dito sa probinsya ng Capiz, napakaswerte mo natin. Napakaswerte.
So alam nyo ba mga mamang at mga papang, no? Para pakiramdam ngayon ng mga bandang Luzon, no? Ng mga magugulay dyan sa Luzon. Ay meron dyan tinatawag sa kanila is lugar nila is Urdaneta. Hindi ko malaman kung saan yan, Urdaneta, Quezon or Batangas, ewan. So meron din sa mga Batangas na mga lugar na bagsakan ng gulay na talagang nilalangaw. Yung iba binibili ng 3 pesos per kilo or di kaya piso per kilo or 5 piso per kilo na lang yung gulay nila. So yan, napakaswerte po talaga natin dito sa probinsya ng Capiz dahil mataas pa yung bilihan, yung bintahan ng gulay dito sa atin. Sa mga magugulay dyan, no? So sa mga farmers dito naman sa atin, huwag po tayong maghinakit. Kung minsan masasabi natin na mura yung bili, pero hindi tayo umaabot sa ganyang presyo na 3 piso isang kilo ng talong o sitaw. O, di ba? Or 8 piso per kilo ng repolyo, no? Or 3 piso o 1 peso ang kilo ng repolyo. Parang hinihingi na lang yung paghihirap mo, pagsisikap mo para sa iyong gulayan. O, di ba? So, yun. So, meron dyan na mga magugulay talaga, mga mamang at mga papang, na yan lang ang kinabubuhay. Paggugulay lang. At hindi yan nakikita ng kanilang mga gobyerno. So, ayun. Sa mga nakapanood ng video natin na ito, mga mamang at mga papang, lagi po nating tatandaan na ang buhay natin dito sa mundo eh ups and down. So, merong sitwasyon na nasa baba tayo, merong sitwasyon na nasa taas tayo. Pero pasalamatan na lang natin yan sa Diyos na hanggang ngayon buhay pa rin tayo. Dahil pag wala na tayo dito sa mundo, ibig sabihin patay na. Ehek. Joke lang. So, yun o. Very thankful. Every day dapat thankful kita sa kung ano mang nangyayari. Kahit masama man yan, kalungkutan man yan. So, lagi nating tatandaan na hindi natin hawak yung buhay natin at hindi yan ibibigay sa atin ng mga problema kung hindi natin makakayanan, mga mamang at mga papang. So, right? So, lagi tayong magpasalamat sa taas, sa Panginoon natin, sa kay Hesus Kristo. Alright? So, thank you so much sa lahat ng mga nakasubaybay sa atin, sa ating mga video. Alright? So, bye!